Guys, totoo ba to? Mga agent? Daily live duration. Kailangan ko daw i-receive. Ayan po, plus 70K. Tapos plus 50K. Kita niyo po. And then plus 40K. Plus 28K. Ha? Seryoso? Ano kaya to? Ano nangyari? Receive daw, oh. Totoo ba yan? 70K? Pero may ititrade ako na 2 million. Pag mapupunan ko to, 2 million, ang pasok nun is 100, 1.4. So, hindi ko pa ma-reach yung 40K per hour. Pero bakit gano'n? Nagpa-pop up siya, oh. Sige nga, try ko ngang i-receive. Seriously? Sige nga, i-receive ko nga daw. Plus 70K daw eh. Okay. Hindi siya nag-pop up. Ito naman 50K. Ayun, ayun, 70K. Ay, legit nga. Ito 50K. Data is null. Ano yun? Data is null. 50K. Again. Okay. Hala, okay daw. Pero nasaan? Wala. Ito, 40K. Ayun, ang 50K, guys. Wow. Ito, 40K. Award received daw. Huy. Wow, 40K again. <gasps> Bakit ganun laki? Hala, ba't ang dami kong i-receive? Tingnan niyo po, anong nangyari? Anong nangyari? Ba't ang dami kong i-receive? Data is null. Ano yun? Sige, tuloy lang. Hala, naglo-loading na. Ano kaya nangyari? Ba't ang dami kong i-receive? Award received daw. Okay, click natin ulit. Oy, Popo, anong nangyari sa'yo? Naka-receive ako guys ng 70K, 50K, tapos 40K. Ayan, naglo-loading na. Tapos may sumunod pa na 20K, 18K. Ano kaya to? Okay, award received daw. Dito na tayo daw sa 28K.
O, loading. Hala ka, ano nangyari kay Popo? Naka-blue lahat kasi, oh. Popo, nabuang ka na? Nabuang na yata to si Popo, eh. Okay. So, pag mag-okay, click natin ulit. Data null. Ay, wala na. Ambart. So, yun lang. Sinong nakaranas ng ganito? Agent account po. Ayun, 28K. Receive natin yan. Sayang. So, tapos na nga yung 40K. Tapos, itong 18K. Oops. Naku, ang dami nating i-receive. Hala, hala ka guys. Hala ka. Bakit ganun? Ang dami nating i-receive. Ayan oh. Ano yan? May 9K, may 5K. Hoy, hoy. Hala, hala. <laughs> Anong nangyari kay Popo? Ang dami. Okay, cut off muna natin ang video. Mag part 2 tayo.